Maulang hapon guys dahil kay Bagyong Nika. So nandito tayo ngayon sa aming school para bisitahin ang aming garden. So ito guys yung kindergarten garden. So gaya ng inyong nakikita. So ito, nawasak na guys yung kanilang mga trellis dahil nadaganan nito or natapunan nito ng malaking sanga ng mangga. Wala na yung kanilang mga gulay guys. Sayang, sayang yung kanilang mga pinaghirapan. Ayan guys, oh. Hindi na nakayanan ng aming garden ng mga sunod-sunod na mga bagyong dumating sa aming uh, probinsya. Oh, ito rin yung grade one garden guys. Uh, meron pa namang mga nakatayong mga trellis, subalit hindi rin nakaligtas sa pagbagsak ng mga puno magkabilaan, kaya marami ring mga nasira. Nasira din yung kanilang mga fence guys. So sayang sayang guys talaga yung kanilang mga pinaghanda para dito sa kanilang gulayan. So this is grade one garden. Wala guys, oh, wasak na wasak. Mataas na yung kanilang mga sitaw eh. No, namumunga na rin yung mga ibang tanim nila, kaya lang ayan oh, kita nyo. Oh my God. Dan tayo sa likod. Ayan yung kanilang mga trellis na bumagsak guys. Ito naman yung grade two garden guys. Ay hindi, grade three. Grade three garden. Ito yung bumagsak na malaking puno na sumira sa mga bakod at mga trellis din ng mga grade three garden. Ayan guys. Daplisan yung fence ng grade one. Sayang talaga. So contest sana ito guys ng aming district. District of Ballesteros, kaso wala na siguro, baka hindi na matutuloy. Ito naman guys yung grade two gulayan kay Ma'am Sol. Okay naman sa kanya kasi root crops, kaya makakasurvive pa yung kanyang mga pananim sigurado. Ayan guys. Yung fence ang medyo nasira rin. Okay, nabagsakan din siguro ito ng mga puno. Medyo nahawa na lang siguro yung iba dyan, kaya medyo malinis-linis na. And of course, Ito naman yung grade six garden. Root crops din. Ayan, may mga buhay pa naman, kamote, gabi at saka luya. Meron silang luya, sago. Ayan, okay pa naman kasi mga root crops eh. Para talaga yan sa bahain o bagyohing lugar. Mainam. Mainam yung mga root crops. Okay, ito naman guys yung aming garden. Ayan guys, yung garden namin sa grade four. Wala na. O, yung trellis namin, tumba na rin. O, may malaking puno din dyan na dumagan sa aming mga pananim. Okay, so yan guys, yung aming uh, garden sa grade four. Fence, at saka mapananim, trellis, sirang-sira. Wala na. Kasi ang aming tanim ay mga pansalad at saka mga legumes tulad ng munggo, sitaw at patani. Yan. Kakalungkot naman guys, oh. Nihahanda namin ito sa aming nalalapit sana na contest. Actually, yung aming pre-evaluation is twenty-one yata to twenty-three or twenty-two to twenty-three. Yan. At higit sa lahat guys, yung grade five garden na uh, medyo maganda-ganda rin. Ito lang yata yung nakita ko na hindi masyadong napano yung kanilang mga pananim. Oh, may talong, pati kamatis. Kasi nakasip yung kanilang talong, eh, nilagyan yata ng mga tali-tali. Hopefully, makakasurvive pa rin ito. Oh, yung kamatis nasa likod, mayabong na mayabong yung kanilang mga ano, malulusog yung kanilang mga kamatis. Kasi nilagyan ng tali to support, to support the tomato plant. O, kita nyo. Ayan guys. At saka yung kanilang mga okra. O, yun lang yung grade five ng ano, medyo maayos-ayos yung garden. Walang masyadong mga nasira. Kasi wala, walang ano dito, walang puno na bumagsak sa kanya. Ayan guys, yung damage sa aming gulayan sa uh, paaralan. Pakasaklap yung ginawa ni Marce. Ang dami nang dumaan na mga bagyo tulad ni na Christine, Julian at uh, yung iba pa. Ngayon si Merced ang sumira. At sa kasalukuyan guys, si Nika naman ang nananalasa na naman dito sa aming probinsya. At may kasunod pa raw dyan guys si Opel na sinasabing namang maglalandfall dito sa Santa Ana, Cagayan. So hopefully guys, uh, hindi na Hindi na ano, hindi na masyadong dagdagan pa yung Opel yung pagsira or pagsalanta sa aming mga pananim. Yan lamang guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood.